Yo, magandang umaga mga master. <laughs> Maagang biyaya talaga. Nagtesting lang tayo maghagis kasi ang spot natin dun pa sana sa malayo doon. Sa may nagabatak ng lambat. Kaya lang, may mga nagtalo ng isda rito. So, ang pugi ko. <laughs> Itong biyaya, unang hagis master. Hindi ko suot ang camera, talagang napadali ka agad. Ayan oh. Oh, oh, binigyan agad kita oh. Na ano po, nagalaw-galaw po yung palikpik oh. Matindi. Sabi ko, nagtalunan yung hagisan kaya ayan. Meron tayo, tinamaan sa batok. Dati testingin sana natin to, kaya ako ipapunta doon sa malalim. Testingin sana natin to setup na ito. Itong ginawa ko ito, ito yung lure na ginawa ko. Jig. Assist hook, tsaka yung jig niyan, akong gumawa niyan. Subukan ko lang sana. Kaya lang, parang maagang nagparamdam yung ating ano, kaibigan. Kaya humagis na ako para <laughs> nakaisda agad, ang laki agad, swerte. Yee! Nasikat na ang araw. Yan, ayos pang huli, hindi pa kita sa video. Ayos, may naitulong din master yung ating parakit oh, na yun, oh. Yung ating paano, paanod. <clears throat> Mamaya tayo gajing. Ah, kumain ako kanina ng alas kwatro. Ngayon nagugutom na naman ako. Oh, wala akong baon. Kahit tinapay. Mamaya kita gajigging doon sa malalim. Lubog-lubog lang natin. Lapu-lapong maliit yun. Dito marami yung lapu-lapong itim ay. Maliliit. Doon, doon ako nag-ano. Hindi ko mahahit. Kaya matapatan dito yung natapatan natin dito. Mamaya. Lalim oh. Silag pa naman. Baka may kanuping ng malaki dito. Ito na, may nasibad na master. Ay sayang. Kagat na master. Oh. Ay sayang oh. Kita mo yung nabunot. Inabunot master. Oh. Oh. Ah, hindi tamaan. Dala na yun ho. Ay, ayaw na. Sayang. Kailang sibad ay. Yan nga natin hook natin. Baka ito yan na. Spalinghado na yung hook ah. Ayos pa naman. Oh. Hindi lang tamaan, hindi lang tamaan, hindi lang tamaan.
Ay, atamaan din yan. Saka medyo maliit kaya ano. Laking tulong nun, master, oh. Ang bilisan na nating agusin papuntang laot. Kaya lang nung meron nun, eh, hindi agad kita basta-basta agusin. Maliit ang nasibad. Makakalipat tayo nito. Mhm. Mhm. Ah. Di tamaan. Oo, oo, oo. Mm. Ayun ang ano. Ayaw tamaan. Nalaro-laro lang nila. Maliit ito. Kasi kung malaki ito, binanatan na itong banatan talaga eh. Maliit. Mm. Tinama na. Tinama. Ay, nakalpas pa oh. Magaling. Magaling kang ano ka. <laughs> Magaling kang ano ka. Mm. Dinali ulit. Magaling ka. Ano ka? Ay, lapu-lapu. Magaling ka. Kanina pa ay. Kunin na kita kasi may bisita ako. Nandyan yung pinsan ko eh. Shout out kay Benson. Ayan, bisda na tayo. Ang tagal bago tamaan ha. Ayan, yan na naman master oh. Sibad na naman oh. Oo. Mhm. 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 Ano kaya ito? Mhm. Mhm. Hindi pa tayo nag-jigging ha. Huwag kang mga kalpas. Kanuping ito oh. Ay, pakoy. Pakoy, ang laki ng pakoy, master oh. Mhm. Lunok na lunok. Patay. Pasan natin to. Patay muna natin. Ayusin natin. Pero ang laki oh. Kapalad na eh. Hindi natin kailangan yun. Magpapaganda ng kural natin yun. Ano kaya ito? Ngayon pag ah. Wala na. Ano ito pa? Ay, ito pa. Pumuti. Pumuti. Okay, kanuping, master. Pag talaga banatan mong patay ng camera, nakakahuli, master eh. Pero may kumagat. Bago na pala yung lure natin, pinalitan natin. Pero alpasan natin to. Masyado pang maliit. Tsaka kailangan pa nila magparami. So madalang na nahuhuli ko ang ganito eh. Nasa luma na talaga pala yung ating treble hook kaya hindi na ano, hindi na tamaan ng maganda. Yung kanina mga nasibad kung bago-bago pa yung treble hook natin eh di huli na yon. Pero Hindi natin masyado mapalubog, master. Tama-tamang palubog lang sana itong ganitong sukat eh. Kaya lang maraming damo oh. Kaya medyo paswertihan na rin lang ang laban. Pag gaganito yun, sinerte na tayo. Pagka ganito kasi madamo, paswertihan lang talaga ang laban. Atas natin at ay sumabit na nga oh. Sabi ko na eh. Ayun, dinala pa rin. Ito. Kaya to. Huwag lang sana ng pakoy. Yun. Parang balagbagan pala. Nabalagbagan lang. Chickers, ano, maliit pa rin. Pero pwede na eh. Kunin na, kunin na kita ha. Kunin ko na to, master, kasi nga may bisita tayo eh. Ulam natin kasi mahal ang isda sa palengke ngayon kasi nga di magandang panahon. Diyan ka muna. Kasama. Pumuti. Kanuping yan mga gusto ko. Pagpatay talaga ang camera yan oh. <laughs> Nasibad. Ayos din talaga rin ay. Taba. Kanuping laot, master. Ito ang kanuping laot. Sisi natin ang maganda pa rin ng hugis ng ating hook. Yung dali. Doon ka. Ayos. Pang unang ka. Maliit. Pakoy na maliit. Pag hindi kanuping. Naugtol. Basta naugtol, master. Wala nang bagaong dito at laot na ito. Bakit? Pakoy na maliit ay. Mga ganun si Bad ay. Basang-basa na si Bad, master. Kumaganyan. O diyan ka. Masyado ka nang malakas para sa mundo ng mga tao. <laughs> Ano kaya ito? Pagka mga kalpas at pangatlong lure na yan, pre. <laughs> Pakoy pa ho. So, pakoy laki. Ay, laki pakoy, kaibigan. Ay, laki pakoy. Puro pakoy, pre ah. Pakoy yata nga ano rito, naghahari dito sa spot na to ah. Pakoy pa yata naghahari doon sa spot na ito. Ang laki oh. Pakoy. Hindi nasasabihan ng bossing natin na huwag kunin to. Dali to. Ang dami na sana natin. Pakoy ang naghahari, master, dito sa spot dito kung saan may jigging.
Doon sana. Siguro doon sinasabi nila silag, yung biglang lalim doon. Baka pwede ron kasi ano yun, may bad. Huli, master. Maliit lang ito. Ah, nalakas. Mukhang nalaki. <laughs> Maliit pero parang nalaki, master. Nalakas ay. Snapper, checkered snapper ito pag ganito. Ay, kanuping. Maliit lang ani oh. Ayan, diyan ka. Bumalik. Ito, master, yung bato yung nasabi ko sa inyo, nasa ilalim ng bangka ko. Ayan oh. Yung batong maliit lang, nakatago sa ilalim ng dagat. Tamo, may huli tayo. Dito tayo mapapadaan, master. Madalang itong matsimpuan eh. Ang bato na yan. Oops, yan, good size to. Pwede na ito. Akin itong huli, good size yan. Tuwin natin. Ayan ka. Yung bato na yun. Yung bato na yun. Kasi pag nakop ang camera, may makagat eh. Nahihiya sila pag buhay ang camera eh. Ayan, huwag na natin pagbigyan. Dito ka, hindi to ano, hindi to pa ko, hindi na tulay, kanuping ito. Lumutang. Ay. Lapu-lapu. So small. <laughs> Kailangan mo pang magpalaki. Magatulit. Bigyan tayo ng pangalawang pagkakataon. Lakas talaga ng agos, master, oh. Bilis ay. Mamaya, gasagawa na naman kita pabalik. Kaya pagos na naman tayo. Oo. Dalawang pagkakataon. Umagat. Sa pangalawang pagkakataon si Utoy. Ano kaya ito? Sumunod, lapu-lapu na, lapu-lapu ito pag nasunod. Pag lumaban din ay kanuping, kanuping, kanuping. Good. Ano, di ba? Ganyan lang ang buhay. Aray, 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 aray. Nakasugat ka pa, brother, ah. Uh-huh. Dugo.
Tagal bago magkaroon ng sibad. Pakoy pa. <laughs> Pakoy pa. At tagal bago magkaroon ng sibad. Tapos pakoy pa. Nahuli-huli pa siya. Chuk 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 chuk. Andiyan ka. Balik sa dagat. Ay, hindi palagi ko hindi na pakoy ito. Kanuping na ito. Puti. Puti. Ah, gusto ko yung mga ganyan. Tamaan naman ako ng ano. Kanuping, kilalang kilala na pagpakoy ay. Hindi maawat ang pagyug-yug ng ating pamingwit ay. Ah, oh, buhay pa sila, master, oh. Oh. Ah, ganun lang ang buhay. Pagpatay ang camera, nakakahuli. Lakas ng hangin, master. Dinadaan natin yung magandang spot natin, no? Kaya lang ay, akala ko papunta ulit tayo ang agos doon. Hindi na pala, papunta na pala dito sa kabila. So, ayos pa rin. Kahuli pa rin. Yung man ang mahalaga doon eh. Yan, ganyan na lang natin. Masasabi ko kung yung pamimingwit natin ngayon ay hindi api. Ayos. Nahanap na pati kita ni Pinsan Benson. At um, yeah, tulad yan, oh. Parang maswerte si Benson ah. <laughs> Marami ata may uwi isda sa Maynila yun ah. So, padala natin sa Maynila to. Kailangan yung lagayan niya. Eh, bahala siya dumiskarte. Pero maliit pa, master. Maliit pa. Hindi pa ito, ano. Ah, uh, hindi pa pasok sa pamantayan natin yan. Yun. Wala. Parang nahuli ito sa jig. Hindi kita maalam mag-jig eh. O, pinakagat na naman yata. Maliliit pang isda, master. Hindi pa ganun kalalaki. Mga parting November, October, November, December, yan, malalaki na isda niyan. Tagaraw. Ay, patay na naman kita. Donate na naman kita nito. Yun. Ay, donate talaga. Ah, isang isda, isang lure. Pulubi, abutin natin <laughs> dito. Ay, sir, ito mag-donate ng lure na naman natin, no. Sinabit ba naman sa bato?
Ano pala. Diyan ka ho. Langoy, ulam kita. Nasa magandang spot na tayo eh. Tapos makikisawsaw ka. Ang <laughs> lakas na nga ng hangin eh. Ang lakas na ng hangin oh. Batang yate, master. May mga barko ron oh. Isla sa Marinduque. Boom. Yan. Diba, nasa magandang spot na tayo. Tapos nakikisawsaw pa yung maliliit. Eh, wala na. Basta na dito. Nalakas ng hangin. Kanuping yan oh. Nasa magandang spot na. Asawsawan pa ng maliit. Oh, maliit na yan ay. Sasawayin ay. Ang lakas ng hangin talaga. Dahil ang pakulo ko eh. May ulanin, may ulanin pala sa bundok eh. Ang lakas ng hangin, master. Pawikan nga. Ayos, maganda pa rin dito. May pawikan. Ah, inipat na naman, master. Ay, ay, kanuping ito. Ay, hindi. Triple tail rush. Tinama sa mata, master. Tinama sa mata, master. Ayan o. Malubat na rin pala tayo. So hanggang dito na po yung video natin, master. Pero ito, ito, alpasan natin to. Ito, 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 triple tail rush na ito. Kaya tinama siya sa mata. Nakakasabay pa naman siguro siya. Ah, master. Hanggang dito lang ating pag-fishing. Pero ano, pag-video yung pag-fishing, diretso pa rin tayo. Fish on mga master. Update lang tayo sa huli natin para ano, maganda. Update natin yan. Yan, yan. Ayan yung huli natin, master, oh. Yan. So, di ko masasabing ano yan. Update tayo dyan. Maganda yan. Maganda. Okay. Okay, master. Happy fishing. Fish on.